Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon!
Menu ni Mommy.
Isang maganda at masayang araw sa inyo mga kaibigan. Muli po ito ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po ng Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology. Noong nakaraang episodes po, tinalakay natin ang mga tampok na recipe doon po sa ating menu guide calendar. Ano po? So pag-uusapan naman natin ngayon ang isa pang putahe mula sa naturang calendar na instant noodles na may gulay at itlog. Di ba po pagka medyo nagmamadali tayo, wala na tayong maisip na recipe, no? Instant noodles. Pero sa ngayon, lalagyan naman natin siya ng gulay at itlog. Alam nating lahat na lubos na mahirap po ang sinumpaang tungkulin ng ating mga sundalo, no? Kasi nung nakaraang episode po, nabanggit ko na yung recipe po ay theme po na menu calendar po yun para po sa ating mga sundalo o mga arm, yung mga men in uniform. So ngayon po, sinasabi natin na napakahirap ng kanilang mga trabaho. Ano po, madalian po ang kanilang mga paggalaw kaya hindi po natin maihanda ng maayos yung mga pagkain nila. So dahil dito, madalas po nakapos sa tamang nutrisyon ang kanilang pagkain. Ang kawalan po ng sapat na oras para maghanda ng masustansyang pagkain, kakulangan sa budget o madaling pagkukunan ng mga sahog o ang kalayuan at delikadong sitwasyon ng kanilang misyon ang ilan sa mga dahilan nito. Kaya po, tayo ay nag-isip ng paraan para matugunan yung kanilang mga pangangailangan kahit na noodles man ito. So kaya po kumuha po tayo ng papel at ballpen para po pwede niyo po rin po itong gayahin sa inyong mga bahay, ano po, sa ating mga pamilya, no, kung nagmamadali po tayo. So meron po tayo dapat na 4 na tasa ng tubig para pakuluan po ng mga itlog. 10 itlog ng manok, kung ilan po tayo sa pamilya, bilangin na lang natin. 8 tasang tubig, 4 na pakete naman ng instant noodles. So depende po sa inyo kung anong flavor ang gusto nyo. 4 na tasa naman po ng butil ng dilaw na mais na tinanggal po sa busal. Yung halimbawa po yung, di ba po uso ngayon ang mais, so merong dilaw, merong white, nasa sa inyo na po yun. 8 tasa naman po ng native na pechay. 4 na paketeng noodle flavoring, yung kung ano po yung kasama dun sa noodles natin. Kalahating kutsarita naman ng iodized salt, and then 1/4 na tasa ng tinadtad na dahon ng sibuyas. Ayan, di ba? Instant noodles lang siya pero pwede nating ayusin at mapaganda ang presentasyon at mas masustansya. So paano ba natin gagawin to? Lutuin natin ang itlog sa tubig at pakuluan sa loob ng 6 na minuto para hindi masyadong overcook. Tanggalin po ang mga itlog at ilubog sa malamig na tubig. Bakit ba nilubog natin sa malamig na tubig? Para mabilis po itong mabalatan.
So balatan natin yung itlog, hatiin sa dalawa ang bawat isa at iset aside natin. Magpakulo na tayo ng tubig sa isang kaserola at ilagay ang noodles at mais. O ayan ha, may mais pa siya, no? Takpan at hayaang kumulo sa loob ng 4 na minuto. Idagdag na natin ang pechay, tapos yung flavoring ng noodles at konting iodized salt. Pakuluan po ng isang minuto pa at alisin na sa apoy. Ilagay po ang hiniwang mga itlog at dahon ng sibuyas sa ibabaw bago ihain. Ayan, presto, di ba ang ganda na ng instant noodles natin? Parang akala mo kumain ka na sa restaurant, no? Ang isang dulot po a serving ay katumbas po ng 1.5 tasa ng noodles na may gulay, isang tasang sabaw at 2 itlog na hinati naman sa 2 o 4 na piraso. Ang bawat isang serving ay tumitimbang po ng 6 na gramo, 600, 600 grams. Ito ay kayang lutuin sa loob ng 10 minuto lamang. Ano po ba ang sustansya makukuha natin dito? Mayaman po ito sa energy or carbohydrates, protina, tapos po kinakailangan din po sa ating mga sundalo yung lakas sa misyon at malusog na mga muscles. So meron din po siyang calcium para sa mga matibay na buto, iron para sa malusog na dugo, and meron din siyang vitamin A and C kasi meron tayong gulay para po sa malinaw na paningin at matibay na resistensya. O ayan mga kaibigan, sana po nakatulong sa ating mga sundalo at pulis o anumang pong trabaho meron ang mga miyembro ng pamilya na to para sa ating paghahanda ng kanilang pagkain na masustansya. O pwede po kayong pumunta po sa website ng FNRI, www.fnri.dost.gov.ph. Nandun po yung iba pang mga recipe natin at kung hindi nyo man nakuha ngayon, nandun din po yung recipe ito. So para po sa karagdagang impormasyon, pwede po kayong tumawag sa aming opisina sa numero po na 837-2934 o mag-email naman po kayo sa aming director kung may mga katanungan kayo o request sa mar_v_c@yahoo.com. Ayan po. So pakilike nyo na rin po yung Facebook page namin. So hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Ang Menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon, humingi ng recipe sa FNRI DOST, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
DOST.
O tumawag sa bilang 02-837-2071, local 2287. O mag-email sa mvc@fnri.dost.gov.ph.
Menu ni Mommy.